Ito, nagrambulan ng ating mga gamit kasi maulan. At dito rin ako nagagawa ng mga pangontra kung ano-ano ba. At ako, basa na. Tingnan mo, basa dahil sa ulan. So marami na rin po akong mga nagawa. Ito, loaded talaga to mga pips. Isang garapang malaki at loaded talaga ang laman yan mga people. Kung sa wala pang laman, wala pang langis, eto yon. Kumpleto. Maganda rin pagkasiksik, oh. Okay. So loaded yan mga pips. May mga orasyon, may mga susi pa. All in one, magnetic high power. Buhok ng tikbalang, mga beads, mga mutya, at sinukuan. Kita nyo naman yan. Talagang suko talaga dyan ang mga aswang. Alright, mga pips.